So ito na nga mga HubbyBees, andito naman ako sa kusina ni na Chris at Kiko. And for our third night, ako ulit ang magluluto. Uh, this time, mag-a-attempt ako magluto ng pinakbet na Ilocano style. Pero disclaimer lang, first time ko magluluto. Kasi kaya ako gustong lutuin to dahil nga di ba in the past days, parang puro karne kami. So this time, kahapon nag-isda kami, ngayon gulay naman. And pumunta, pagpunta namin ng grocery, nakita ko tong pampinakbet. So sabi ko, ba't di ko i-try igawa na Ilocano? And kaya Ilocano style, kasi pag nagluluto ako pinakbet, Tagalog. Kasi one time sa bahay namin, meron kami bisita, si Nanay Elena. Nagluto siya sa amin ng um, pinakbet na Ilocano style. Tapos na-amaze ako na ganun pala, ang sarap-sarap nung kanyang pinakbet.
Pero nakalimutan mo.
Pero nakalimutan ko na kung paano. <laughs> Pero ito try ko, mag-a-attempt ako ng sarili kong version. Hindi siya itong original na Pakbet Ilocano, pero ito try ko somehow na gumawa ng sa akin. And let's see kung ano magiging lasa. So yun, ready na ako dito. Uh, ang mga ingredients ko. At mag-start na tayong magluto. Kasi gutom na si Chris tsaka si Kiko, kakauwi lang nila. So mag-start na tayong magluto. Gisa ko muna yung bawang. Yan. So tayo lang tayo ng bawang. At nilahat ko na yung isang buong malaking white onion kasi sayang naman baka, baka matuyo lang. So nilahat ko na lang siya. Kaysa naman masira, di ba? Di kainin na lang.
Ang laki kasi ng bawang nila. Anong sibuyas nila dito.
Oo, laki.
Tapos diba sabi nila hindi daw maganda pag naglalagay sa ref ng tira na bawang.
Ah, pero,
Ay, na
oh,
Sibuyas.
sibuyas. Tira na sibuyas.
sibuyas. Oh. Tsaka di naman yata nilalagay dapat sa ref ang sibuyas.
Oo, dapat oo.
Dapat exposed lang sa...
Kung hindi mo siya itatapon, dapat gamitin mo lahat.
Yeah.
Diba?
Yeah.
Correct. After ko mag-gisa ng bawang sibuyas, maglalagay ako ng pork belly. Dapat sana, gagawin ko sana, uunahin ko yan. Papalabas ko yung sarili ng mantika, pero dahil nakalimutan ko, ganito na lang ginawa ko. Method. Yan. Gisa lang natin tong ano, pork belly para meron tayong lahok na karne. Tatapan ko muna. Tapos, lutuin ko lang yung karne. Ayan. Okay na siguro to. Actually, kung gagawin nyo, mas maganda na unahin nyo muna yung pork and then ilabas nyo yung sariling mantika bago kayo magisa ng bawang at sibuyas. Kasi sa akin late na eh.
So sa, sa, sa mantika ng baboy, dapat ginigisa, no?
Oo. Yan. Okay na yan.
Pero okay lang. First time mo naman.
Tapos, lalay. Yes. Lagyan natin ng water. Nagpainit na akong hot water para, para mabilis.
Okay na yan.
Uh, mabilis siyang um, kumulo. Lagyan ko siguro ng one and a half cup.
One and a half cup ng hot water. Hindi, dalawa na lang. Tansya-tansya. Diba? Yan. <laughs> Papakulolin lang natin yan.
As a first timer magluto,
Tansya-tansya luto. <laughs> Diba? Ayan.
Ang bango niya. Bango.
Ayan, kumukulo na yung ating tubig. Ang bilis. Lalagyan ko na siya ng bagoong. May nabili kami sa Seafood City na bagoong. Ito, oh, yung kulay brown. Yan ang ginagamit for Ilocano. So, maglalagay ako ng one fourth cup ng bagoong. Yan.
Paano wala ang kulo? Ah, hininaan mo?
Hindi, kasi nilagyan mo ng bagoong.
Okay.
Kaya ganun. Yan. And then, pwede na natin ilagay yung mga gulay. Lagyan natin lang yung mga gulay. Ito. Mga gulay. Yung okra, tinatamad na ako mag... Uh, gayat-gaya.
Gayat.
Ay, sorry.
<laughs> Buo ko.
Lal oh.
Pero kumakain ako ng, mas gusto ko sa buo para
Lalagay ko na siya. Op, yamani popcorn.
yung laway-laway ng okra, gusto ko yun. Yung iba ayaw nila nun.
Ayan. Tapos, hahayaan lang natin itong kumulo ng kumulo. I-steam lang natin, parang i-steam lang natin sa water. At lalagyan ko rin ng tomato.
Wow! Beautiful gulay.
Tomato. Sabay-sabay na sila. Haluin ko lang ng very, very light.
Bakit daw ang gulay sa Pilipinas, mabilis, mabilis daw malanta? Pero dito sa U S, yung mga gulay nila kahit one week pa, okay pa.
Baka gawa ng weather, charot.
Baka, ah, siguro kasi malamig.
Diba kasi malamig dito, di ba? Eh, paano pag summer?
Or dahil, baka dahil sa G M O.
Pero pag summer dito, sobrang namang ano, baka naman gawa ng lupa nila, charot. <laughs> Diba? Yan, teka lang ha. And then, tatakpan lang natin ito. Hahayaan lang natin siyang maluto. Mamaya. Yan. Sana masarap. Hindi ko alam eh.
Nandiyan na rin yung kamatis mo
And Nanay Elena, maraming salamat sa pagturo sa amin ng paano magluto ng pinakbet.
sa jet.
Wala pala akong bulaklak ng kalabasa. Yun ang daladala ni Nanay Elena na hindi namin nakita dito. Pero okay lang. Gawa natin na ng paraan. Carry lang, laban lang. Diba?
Alam ko masarap pa din naman yan.
Sana. Hindi ko sure.
Pag ikaw luto mo, baby, laging masarap naman eh.
<laughs> Kahit di masarap.
<laughs> Hindi, masarap lagi, promise.
<laughs> Uy, lagi mo sarap. May lasa. Ano naman? Pwede naman.
Talent mo kaya talaga yan. Masarap ka lagi magluto.
Hello. Yan. Takpan na lang muna natin. Yan.
Wow.
Kaya lang natin maluto siya.
Okay.
Luto na to siguro yung ating pinakbet na Ilocano style na version.
Ilocano style na Ryan, Hubby Rye style.
<laughs> Charot. Oh, let's go.
Hindi natin sure kung ano talaga ang Ilocano style.
Yeah! Luto na!
Wow! Parang mas gusto kong ganyan na hindi yung sobrang lambot ng gulay, crispy yung gulay pa.
Hindi ko alam kung crispy pa ito. Tignan natin.
Natikman mo na ba?
Tinikman ko na. Okay na sa akin.
Maybe tama lang nga yung konti lang yung tubig kasi dumami yung sabaw. Nagtubig siya na natural.
Yes. Nagtubig yung saba, yung yung uh, vegetables.
Nagtubig yung sabaw. <laughs>
<laughs> Nagtubig yung saba. <laughs> Let's go, kain tayo. Chris, Kiko, let's go.
Let's go!
Sa ganito lang tayo kumain, nasa bowl.
Oo,
Para cute.
wow!
Yan.
Okay, let's eat.
Tikman natin.
Chris, Kiko, and
Tikman natin ang
Actually, first time ko yata ito kumain
Mahal.
Totoo?
ng ano,
yan,
Ilocano style.
Ilocano style.
American style.
Ay.
Ito hindi talaga to one hundred percent
So,
Pero Kapampangan ka, di ba?
legit Ilocano style.
Dapat, hindi ba marami doon? Wala.
yung ano, regular na ano,
Regular. Ah, ganun. Sa, sa Kapampangan, ganun din?
syempre sa serve ko yung asawa ko.
Oh, ay,
May kailangan.
Yeah.
sweet.
Baby, i-serve mo din ako, please.
Nilalanggam sweet.
You got served.
Ano yan?
Lagyan mo din ako.
Ng ano?
Oo, kasi,
<laughs>
Ay!
Ng ano?
eh, nilalagyan ng ano sinaserve.
Ng food.
Disney princess din.
Gusto mo ng sauce, my love?
Mm-mm. Yeah.
As a Disney princess.
Yeah.
As a sweet girl.
Ah. <laughs> Sweet-sweet naman.
<laughs>
Di ba yan?
Ito yung sauce.
May kumabog na sa pagiging sweet ni Abby David. Charot.
Hindi ah. Kayo pa rin talagang idol namin eh.
Ay! Ay, Chusera.
Wala pa rin kakabog sa inyo.
Patikman muna.
Alright, tikman ko.
Kung pasado ba, first time ko nang nagluto ng Ilocano style.
<laughs> May bagoong kalamansi kung gusto nyo pang
Maraming salamat, Nanay Elena. Maraming salamat.
kung gusto nyo pang alata, may bagoong kalamansi.
Ano?
Sarap.
Tikman natin.
Tikman ako ito, itong, itong friend ko din, itong sang to eh.
Tsaka gusto ko yung ano, hindi
Nasa Disney Princess.
Mm.
ganun kalambot yung ano.
Masarap.
Masarap.
Mm-mm. Hindi maalat.
Vegetables.
Tama lang.
Tapos sakto yung alat, hindi na padami ang bagoong.
Yeah.
Tsaka yung hindi overcooked yung
Yep.
Yung
Veggies.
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 Yeah.
Yeah, me too. I don't like pag overcook ang veggies.
Ah, yay.
Dapat nga hindi na natin niluto eh.
<laughs> Okay.
<laughs> Para crispy.
Para crispy.
Nagpakahirap pa tayo eh, no?
Masarap.
Ang daming ayaw ng okra. Ako, hilig talaga ako sa okra.
Tikman ko yung may kalamansi and ano, bagoong.
Ano, game?
Perfect na yung alat niya.
Mm-mm.
Ah, okay na okay yung alat, no?
Mm-mm.
Masarap.
Tinikman ko na eh.
Tapos kung gusto mo pang alatan, at least may bagoong pa. Pero sa akin, okay na to.
Yeah.
Mm.
Maganda lang may bagoong para in case gusto mo bugbugin yung kidney mo.
Mm.
Diba?
Hindi.
<laughs>
Yay.
Masarap din na may ano ng bagoong.
Ito na, inyo may bawang na may kalamansi.
Mm-mm. Yeah.
Masarap din siya.
Ay, yes.
Ay, yung sabaw, sarap.
Sarap ng sabaw.
Masarap, masarap.
Mm-mm.
Sarap.
Yay! Let's go, kakain tayo.